Good afternoon po. At ito po yung dalawa. Palalabas lang po.
Ilan pa?
Si nanay na doon sa itaas, may ginagawa siya. Oh, kamusta kayong dalawa?
Kailan pa?
Wow. Ano yung nasa lamesa na Nita?
Kamote.
Oh. Paborito mo ba yan?
Apa.
Ito po kasi bumili po, may nagtinda po dito yung nakamotor. Bumili po ako kasi paborito nito, nakatricycle.
Tricycle.
Paborito kasi ito nila, yung kamote. Hindi pa rin naman nagbabago yung pagkain nila, di ba?
Apa.
Tapos sayote, lulutuin daw nila mamaya. At sina Maylin po ay mamaya pa sila nga hapon. Gabi na ho kami nakakauwi. Kaya ito si Nenita. Kamusta, Net?
Kailan po?
Yan po si Nenita. Kasi ang sabi nila lagi daw sina Maylin lang kinukuhanan ko. Shout out yan.
Shout out Daddy Paul.
Yan.
Shout out Mama. Lapit na po kami uwi.
Wow, malapit na raw siyang uuwi. Oh, kamusta naman ikaw niya?
Okay lang. Uwi.
Oh, ayan. Paano pag umuwi na sila?
Okay lang.
Okay lang sa'yo? Di ba sasama, sabi mo sasama ka?
Oo.
Ha?
Papayag.
Oh, bakit parang naiiyak ka na?
Ha?
<laughs> Ha?
Uwi akong burol eh.
<laughs> Nalulungkot. Ba't parang nalulungkot?
Naluluto na ako.
Ha? Ito po kasing dalawa ang kalimitan na nagkakasabay dito. At yung po naman dalawa nga po ni Russell, sila rin po yung laging magkasama ni Mylene. Mamayang hapon ho yun dadating pa. Susunduin ko. Masaya ka ba pagka kayong dalawa lang ni Nia?
Apa. May kasama siya.
Oh, may kasama daw siya. Masaya ba kayo pagka kayong dalawa magkasama? Oh, anong mas maganda? Kayong apat o kayong dalawa lang?
Apat.
Apat.
Oh, kasi may ano talaga sila pag silang apat magkakasama eh. Masaya eh.
Madaldal yung dalawa eh.
Sino madaldal?
Dalawa.
O di magdaldal din kayo.
Tahimik lang kami.
Tahimik po daw itong dalawa. <laughs> Patahimik ka ba, Nenita?
Medyo.
Oh, medyo.
Oh, walang medyo. <laughs>
<laughs> Ito po kasing dalawa ay sila talaga yung magkasama dito palagi. Pagka sama-sama naman sila, ang iingay naman nila dito. Yan, at si Nenita nga po ay malapit na magbakasyon. Ilang tulog na daw lang sila ay makakauwi na. Makikita na si Nanay Lorna. Masaya ka ba magbabakasyon na? Makikita mo si Nanay Lorna?
Apa.
Nakailang magta 2 years din sila no, bago uwi ano. Oo, tagal-tagal din pala. Mamimiss. Ano pa sa loob mo kay Nanay Lorna?
2 weeks.
Ano pa sa loob mo kay Nanay Lorna? Ha?
Bro, bumalik ka dito pasalubong. Punta mo doon.
Ano nung pasalubong mo? Ano pasalubong mo kay Nanay Lorna?
Dami.
Ano pa?
Isda. Bangus.
Paano madadala yun, te?
Isda! Ang magdadala ka ng bangos?
Paano madadala yun?
Wow, wala daw. Nanay Lorna, Nanay Lorna, wala daw po palang bangos dyan.
Baka sa plano yun.
Papasalubungan kay Nenita ng bangos.
Dami plano.
Paborito ba ni Nanay Lorna yung bangos?
Opo.
Oo nga, kasi nung narito yun, natatandaan ko, mahilig siya sa bangos. Parang yung gusto niya laging kainin, bangos. Sige, papadalhan kita isang cooler.
Ano matatanggap ba yung plano?
Ha? <laughs> Oo.
Alam ko baka sa plano yun.
Pwede naman, kaya lang nakasiparate yun. Nakalagay naman sa isang maliit na cooler. Kung ilalagay sa isang cooler, eh, pwede yun. Konti lang naman. Pag dito sa atin, domestic lang naman eh. International nga pwede eh. Nakakapagdala nun. Yan. Ngayon, oo, kasama si Sinea pag-uwi. Ang sabi kasi nung, may nakapanood po kasi dati doon sa nakaraang vlog ko na si Nia daw, isama daw ninyo. Okay lang ba na isama si Nia sa inyo?
Opo. Depende sa niya si mama.
Papayag ka ba? Kasi nung nakaraang vlog, sabi, isama daw si Nia. Papayag ka ba? Isasama mo si Nia?
Opo.
Saan mo papatira si Nia?
Island.
Ha?
Island.
Kina Maylin, bakit sa inyo?
<laughs>
Ayaw mo sa inyo? Ha?
Stop.
Ha?
Stop.
Kung gusto, bakit kina Maylin mo ini ano? Ano pong papaulam mo doon?
Yan na naman yung palakang ano.
<laughs>
Ha? Ano papaulam mo?
Ano? Tangko.
Kangkong. <laughs> Oh, yan.
Makain ako.
Paborito po ni Nia ang kangkong. Paborito ni Nia ang kangkong. Huh. Nakain niya, yun ang paborito niya. Yung dati-dati, yung pag nabili ako ng gulay, kangkong lang, igigisa lang ng kaunti sa bawang.
Adobo.
Ano yun?
Bawang adobo.
Adobo? Oh, adobo, ayos na. Kakainin niya yun. Tapos lalagyan ng kamatis. Ano ba ilalagay pa?
Adobo lang.
O, adobo daw lang kangkong. May kangkong sa inyo.
Opo.
O, ano pa ipapaulam pa kay Nia?
<laughs>
Ito, kamote. Ito, paborito ni Nia ang kamote. Oo, kamote, papakain mo ha.
Opo.
Oo. Tapos, ano, kamuting kahoy, yung balinghoy kung tawagin. O, yung binabalatan.
Opo.
Diba? Marami doon sa inyo. Mais. May mais.
Meron po.
Oo, yun. Mais yun. Kung ano yung kinakain sa inyo, kakainin din niya. Alam hindi mo kainin niya.
Kakain ako mo.
Ba, magugutom ka doon pag hindi ka kumain. Kaya nga, mas maganda. Kaya sabi ng mga viewers, opo, tama po yun. Para maranasan din niya kung yung makita mo yung lugar ni na Nenita, ni na Mylene, ni Russell. Yun, para masanay ka rin, para magbanding din kayo doon sa bundok. Mangunguha rin kayo ng bayabas. Ano pa ang prutas sa inyo ngayon doon?
Ano po?
Kay Mito.
Kay Mito. Wow, kay Mito. Ah, nakain naman si Ninang kay Mito. Maliligo kayo sa ilog.
Pa.
Oh, marunong ka ba maglangoy? <laughs> Si Sinia po ay hindi pa niya kabisado maglangoy. Hindi katulad to kay Nenita. Kaya miss na nila yung ilog. Kasi magaling itong lumangoy eh. Ang galing lumangoy po ni Nenita. Dito, yun na nga ako yung paglangoy nito. Kanimay, bagay sila marunong, pare-parehas po sila magagaling lumangoy. Hanga ko sa kanila. Pero si Nia, pwede yan pagka mga hanggang ano lang, hanggang, ha?
Dito lang.
Nakakalangoy ka?
Hindi. Hanggang dito na ako nakatayo.
Oo. O nakatayo lang, pero ano-ano siya. Pag natuturuan ko kayong maglangoy, mag-swimming ulit tayo.
Tampo.
Wow, saan daw agad? Gusto agad mag-swimming ni Nita.
Balik natin dun.
Oh, saan tayo babalik?
Hindi ko natin dati.
Oh, pupunta daw kami magsiswimming. Oh, yan. Pagka may time tayo, may pupuntahan tayo. Sabi kasi ni nanay, doon daw sa may ano, maganda. Doon daw sa may Taguig. Meron po kasi dyan na ano, yung nag-aalon-alon yung ano, kasi daw magpapa-schedule daw doon. Magpapabook daw. Doon tayo tutulog ng isang gabi. Yung gabi, gabi tayo doon. <clears throat> Ano yun? Parang nasa dagat ka. Tapos may alon. Di ba gusto mo yung may alon?
Wala ko pa.
Ha?
Takot nga yan.
Yung may alon, malalaki yung alon na gano'n, no?
Takot ako.
Oo, takot.
Natakot ako. Saan?
Oo. Ayan. Pag umuwi siguro kayo, mag-swimming tayo, no?
Eh, sa tubig.
Yay! <laughs> Gusto mag-swimming, Nita. Pwede naman kasi marami ng bakasyon eh. Hindi tayo mag-swimming. <clears throat> Tapos turuan mo si Nia maglangoy, ha? Kasi hindi pa marunong maglangoy yan eh. Pagka kasi na doon na kayo, kanya-kanya na kayo ng paligo eh. Hindi nyo tinutulungan niya. <laughs> Kaya po lagi ginagaid ko si Nia. Sabi ko kay Mylene, alalayan niya si Nia at ito si Nia hindi pa marunong maglangoy. Noon po, doon po kami sa Calamba, tumalon sila sa ano, nag-slide kayo.
Nag-slide kami. Nag-slide. Sigaw ng sigaw.
Sigaw ng sigaw ito dahil kailangan <laughs> ay masagip agad siya doon.
Malalim kasi.
Ito si Nenita, baliktad na doon sa slide, walang problema yan. Kasi kabisado niya yung maglangoy.
Eh, may mamiliit po kami bata eh. Ganito lang po.
Oh.
Magaling na po lang.
Oh, kaya nga. Sa inyo?
Apa.
Maliliit pa, magaling na maglangoy.
Apa.
Ay, paano nga, nasanay na agad sila na maliliit pa, nahayaan na agad maglangoy doon sa ilog. Kaya maliliit pa, marunong na sila maglangoy.
Ayan, si Nia, pag umuwi doon na, turuan niyo maglangoy ha. Kailangan marunong ka maglangoy niya. Hindi pwede yung hindi. Sabagay, hindi naman lagi tayo nagsuswimming. Pero dapat, matuto kang, marunong kang lumangoy. Halimbawa, pupunta tayo ng Formisa, pupunta kami ng ano. Tinuturuan ko po naman siya. Kailan talagang hirap siya. Pero nakakalangoy naman siya, kaya lang makakainom ka ba ng tubig?
Ayoko yan yung ulo ko dun. Yun yung ano ko, ayoko.
Oh, gusto niya nakaangat. Kahit si Nenita, nagbabaliktad pa yun sa ilalim eh.
Iba yan. Yan ako.
Ah, iba yan. Yan si Nenita. Kaya miss mo na ba yung maglangoy-langoy ulit sa inyo?
Apa.
Wow, baka naman lagi ka na ron, iitim ka agad doon.
Ah.
Pag uwi mo. Ha? Malamang nakaw, lagi siguro ito nasa ilog. Sino kasama mo pag pupunta doon?
Kaibigan ko, babae.
Kaibigan.
Apa.
Kasama ka mo si Nanay Lorna. Kasama mo si Nanay Lorna doon.
Pa, luluto kami sa ano, ilog.
Kasi pagka hindi sasama ni Nanay Lorna, baka mamaya ay kung saan saan ka mapunta.
<laughs>
Wala. Mawala ka doon. Kilala ka ba doon sa inyo?
Apa.
Kilala pala naman eh. Kaya nakaka-excite po yung pag-uwi nila. Kamusta niya pag umuwi sila?
Sama.
Sasama daw siya. At sana makasama.
Pero isang ano lang ako dun.
Isang?
Linggo lang ata.
Isang linggo?
Uwi akong burol.
Opo. O, pwede na yun, isang linggo. Kailan ba pala ang bakasyon ninyo?
May pa.
May ano?
Hindi ko alam, basta may.
Paano yung makakasama kung uuwi na sila?
May mga kami doon.
Hala. Yun po pala, kukumplik po pala yung
May pa yun.
Hindi pa kaya.
uwi nila kasi kung ano, may pasok pa po si Nia. Paano ka makakauwi niya kung gano'n? Hindi ka pala makakauwi niyan. Hindi pala makakasama si Nia kung gano'n.
Ah.
Oh, pero titingnan natin, basta pagka ano, kasi yung gusto ng mga viewers, makarating din tayo doon.
Uwi pa.
Ako gusto ko rin makapunta rin doon eh. Ako, isasama mo ba ako doon?
Apa.
Wala ko hindi.
Tutulog po kami sa hotel po sa Davao.
Hindi doon sa inyo, doon ako tutulog. Katabi ko si Nanay Lorna.
Eh. <laughs>
<laughs> Katabi ko si Nanay Lorna pagtulog. Ha?
Mm.
Okay lang. Ha?
Yaka.
Bakit?
Mm.
<laughs> Namimiss ko na si Nanay Lorna eh.
Mm.
Oo. Pag umuwi kami doon, may pagkwentuhan na ako kay Nanay Lorna. Sasabihin ko kay Nanay Lorna, anong sudan mo dyan, Nanay Lorna? Magkaon ta. Di ba? Marami yung tanim si Nanay Lorna, mais.
Oh, yan. Ito pong dalawa daw ay magluluto kayo ng kamote.
Sayote na lang, sir.
Ha?
Opo.
Anong luto niyo?
Sayote.
Magluluto kayo? O sige, magluto kayo. O sige, tuturuan ko po rin magluto ng sayote. Magigisa po sila ng sayote. Tuturuan ko po itong si Nenita.
Ilan? Dalawa lang.
Nalalagyan na lang siguro ng ano, ng dilata siguro. Kung ano po pwede nating anuhan dyan para masanay din kayo.
Corned beef.
Tara. Nagluluto po sila. Ganito, pinuputo lagi itong dulo. Pagkatapos gaganyanin muna ninyo para mawala yung dakta. Lalabas yung dakta dyan, oh. Diba? Oo. Oh, pag wala na, oh, pwede na ang balatan. Luto yan. Oh, gigisa daw. Ano iya? Ano iya?
Ano ulit?
Oh, yan. Luluto po sila nito. Hinugasan nito?
Opo.
Oh, ihugas na. Yan. Oh.
Ito kaya?
Tama na.
Okay na? Tikmi. Ano lasa?
Ano?
Okay Nenita. Patikmi si Nenita. Tikmi si Nenita.
Okay na to.
Ha?
Okay na to.
Okay na? Oh, yan. Okay na daw. Wow. Paluto na sila. Oh, ano yan? Pusit na may sayote, ginisa sa pusit na nasa lata.
Sayote.
Ah, nakaluto na po sila.
Salamat po.
Po, thank you for watching.
Thank you for watching.